So kami sa ngayon guys. So, tingnan nyo guys, daming itlog dito guys. So, oh. Daming itlog na dito guys. One, three. Hmm. Si Kuya, oh, yung nang ano, yung nag-aalaga ng manok dito. Daming itlog. Sana all. Yan guys. Tingnan mo yan guys. So, daming itlog guys. Oh. Oh, daming itlog. Mga manok guys, oh. Guys, oh. Ang dami. Isang araw daw, isang libo yung makukuha nilang itlog dito eh. Ito guys, oh. Dito, oh, meron din, oh. Ang dami talaga. Sana all. Grabe. Dito, oh. Hmm, ito yung mga itlog nila guys. Oh. Ang dami. Yung mga manok dito guys. Hmm, daming itlog. Wow. Ano, yung mga manok oh. Oh. Ito guys. Oh. Oh. Pinapakain nila yung mga itlog, mga ano guys. Yung manok. Tapos itlog sila. Ito yung itlog oh, ang dami. Oh. Oh guys. Oh guys, oh. Sana all. Daming itlog. Hmm. Ito guys, oh. Sabi guys. Ang ganda ng mga size pa. Good size pa yung mga itlog nila guys, oh. Good size yung itlog nila. Ang ganda. Good size. Ito yung mga... Hello? Hello? Hmm. Dami. Ang daming itlog.
Hindi, bago ka.
Huh? Tingnan nyo guys. Dami talaga. Sana all na lang talaga. Ito guys. Ano, itlog lahat ano. Ayan oh. Hanggang doon. Oh. Itlog lahat oh. Ano. Sa isang araw kukuha daw sa ng isang libong itlog. Ibig sabihin, maganda. Maganda. Guys. Ah, good size talaga guys. Mayroong malaki guys. Oh. Mayroong malaki. Ito, laki oh. Ang laki ng itlog. Grabe. Gandang negosyo nito. Ano?